Hello po mga <clears throat> ka-farm. Ayan, oh, mga kabaro. Narito po tayo sa Dragon Fruit Farm. Ano po, tayo po eh magpipiking ng buraot na dragon fruit, yung reject po, reject na ito po ay patutukan na lang sa manok. Hindi po pwede sa tao. Yan. Yan, kita nyo mga putok na ito. Ayan, may mga putok. Hindi na nga naman pwede. Bakit nga naman nagkagarin ere? Ayan, kita nyo yan, oh. Yan, putok. Pare, oh, kita nyo, may tuka pa ng ibon. Ito ang aming kukunin. Ano ho, yan. Yan, yan ang aming kukunin na hindi naman ho pwede sa tao. Usa nga naman eh, oh, kita nyo, yan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ang ibon na po yan. Oh, ang dami, ang dami. Ito kagarni, are. Oo nga naman. Tayo pa mangunguha. Yung ito raw, oh, ay, ba, naiwan ko rin eh. Yung iyan. Kita ko ang dami. Oh. Ay, bit nagkagarni. Sobrang ulan. Ay, ang kitimaw.
Kaya nga, ayos na.
Ay.
Oo.
Pwede naman kayo ni pala eh. Oo, ano. Meron pa din yan. Yan, ang laki, aray, oh. Ay, ang laki. Ay, sira. Aray, pwede pang kabaka, no? Magmaganda-ganda na. Aray, oh. Aray, oh, timaw. Oh, timo naman.
Kaya nga.
Ay, timo ang kay. Oh, wala. Uy, sabagay eh. Uy, aray. Aray, ayos pa eh.
May tama.
Kiwan jutay. Dito ko nalimot ang kiyong puti.
Ah, dito?
Ay. Parang doon. Kilala ko naman yun. Ay pa, oh. Ay. Diyan na muna, ilagay mo na mo sa baba ang kay. Ay, halos eh. Namamanay ang kiyanaw. Ay, sayang itaw. Uy, pambulok na. Ay, ang laki eh. Nabubulok sa dulaw. Ha? Mga ay, sayang.
Nakaw, Angkay. Sabihin ko sa iyo tunay. Angkay, hindi magandang abunaw. Sabihin mo. Ha? Uaw. Sayang, hindi gaganda ito. Oh, ay, halos lahat ay. Ay, halos lahat ay. Ang mga kapamukitan nyo. Sayang, namumutok pala ito. Isawa ang aking manok. Ayan, tinutulungan ko na si Angkay. Aming aalisin na ho ito. Itong mga putok na ito. How? Yan, oh. Tapon ho ng tapaw. Yung mga putok na ganito, hindi na ho ay, ano. Pero kinubukan kong kainin, maasim. Ay, yung binidyoan ni Rande, dito galing. Bika gaganda na on.
Ewan ko nga kung bakit itong pahuling ito eh. Kaya nga hindi aalisin ko.
Ah, tama-tama, buti tama-tama ako nakadaan daw.
Kasama siya aking abangan.
Ah. Ah. Butit nariyan ka. Oh, walang ya. Ay, napakadami nito.
Sabi ko yun, tumaan na nga, tama-tama pa ako.
Napakadami aking nito. Oh, ay, yari pala eh. Narinig na palang iba eh. Nilagay mo na pala. Ari, kasi sinasabi mo na bulok sa nga naman.
Wala, wala na, natapos ko lang.
Oo. Oh. Okay. Oh, yan. Ah, caretaker ho yan, oh. Ano yung pamimitas ng reject ko? Kailangan talaga makita ito ng kuwan. Ng kinauukulan. <laughs> Ay, ang daming bunga. Hindi kaya ang kito sa bunaw.
Sa pool.
Ha?
Sa pool ito, hindi nakikaro ka.
Ay, hindi. Mapakinabangan ng husto ito.
Hindi, swerte, pagkakuha.
Ha? Naku. Bakit? Parang ala ko dito. Ang kis.
Ito, ating, bale, iting, nagkaganito.
Ha?
Itong nagdaan taon hindi ayos.
Hindi masyado. Ano tayo eh, no?
Hindi.
O, tinan mo yan. Ay, nalabas ang ano eh, nalabas ang laman.
Kaya nga.
Sayang. Yan. Balik ko na panayin na natin, no?
Kaya kahapon pa.
Hindi man masasayang. Okay, nasa manok.
Ah, kahapon pa sana. Hindi ka nag-chat. Sa akin. Nalusong man lagi.
Ako nasa taas na. Pero sige, lumusong na.
Kita ko tricycle na rin, kaya ako pumasok, kaya ako si Angkay na rin eh. Narin si Angkay. Ang dami, ha? No? Oh. Pagkakakuan mo yung araw-araw, meron niya. Grabe. Ang sikip na ano. Tingnan ko lang din eh, ha. Ah, nakuna mo na pala rin, ah. Yung kabila.
Wala po kaya, wala.
Ah, wala.
Wala, wala.
Baba kahit. Kanlaw nga na. Aba, oo nga. Hindi walang bunga ito. Ay, nakakaganda ng dragon fruit na puno. Sige, itong bunga nito.
Ginugulay ni Mrs.
Ayan o, mga kapangkitan niyo. Yan o, ang kamakailan binidyo kong luyahan o. Ano? Yan o, ampalaya. Ampalaya ligaw. Madami dito. Saka itong uray na walang tinik. Yung uray na walang tinik, ito ay ginugulay yan. May mga unti pa. Yan o, uray na walang tinik yan. Sarap po ang talbos nito, parang himbabao. Yan o. Malasa yan o. Fruit farm. Habang nagpipiking kami ng mga buraot. Ayan po ang aking pinsang caretaker nito. Yan. Okay, ano. Ang galing na matikim, may naalam-alam na ganyan. At mo kay pare-pareho tayo, ano? Ang papaya mo, oh, may nakuha ka pala ng papaya dito. Sayang pang avocado ko, ay papitasain.
Eh, ano pa, mura-mura pa.
Ay, sama ay, angki.
Kamuting bagay, yun, kakalot ko sa kanya.
Ah, kaya ano, di nalaman niya. Diyan mga dito, eh, no? Dahil ako dati pumitas niyan eh. Nung ang pinitas ko nandoon, hindi yan. Yung nandoon, meron dyan isa eh. Nasakop dyan eh, meron sakop dyan. Ay, may yung isa dyan, yun, oh. Ay, ari nga, hindi pinitas at kasakop ng kay John. Hindi ka? Kaya hindi ko nakuha ang damay, ang bungo. Yun na, nakuha kong isang puno yun. Saka nasa patag. Tayo rin, pangunguha, tuloy pa tayo. Kuha ko ng lalagyan. Parang wala na. Okay, said na.
Pangit ng kinunan ko ah. Pangit eh pag hindi nga nakuha. Ay. Ayaw. Ang kaya hiram muna ako ng timba. Hiram muna ako ng timba mo. Ayan, punta na huli tayo sa dragon fruit farm. Ayan po. At tayo mangunguha na ulay. Putok. Ah, wala are, ang kay. Madalang-dalang are na. Di kaya agar na eh. Mga sa sobrang init. <coughs> Kapugad ako eh, kanti. May ubo. Palibasa may ubo. Isa pa din eh. Ay. <clears throat> Madalang aray. Madalang-dalang aray. Ay, tatlo agad aray oh. Ayun oh. Oh. Tuloy tayo pangunguha. Yan oh. Marami rin nakuha nung isang araw, ano? Ah. Dami rin niya. Ano kaya ang puting iyaw? Hindi ko makita yung puti. Ay, pula. By side. Okay. Dami din eh. Isang punong aray. Halos lahat eh. Lima agad eh, lima agad. Lima agad.
Oh, ang dami. Oh. May talong din naman ay. Ay. May talong ka rin namang ilan. Aba, maganda pala yun. Ah, ang ganda pala doon. Wala, are, abay-abay eh, oh. Sawa na naman aking manok. Okay na ako, din eh. Kay angking are. Yan oh, ang ganda ng talong eh. Aba, ang galing. Yan, mga kapamukitan niya. Talong. Maganda eh. Oh, yan oh. Yung bunga oh. Ayan oh, yung bulaklak oh. Violet oh. Ayan oh, ganda oh. Yan oh. Ayan oh. Tayo nagapipiking din ng talong. Ano po, ayan oh. Yan, picking talong. Oh, pwede na ito siya ito. Ayan. Ang ganda ng sili. Daming bunga ng sili oh.